Good afternoon mga ka Lolo J dyan, mga senior. Kamusta na po? Pasensya na at talagang matagal bago natin na i-upload yung video. Samantalang yung project natin ay ginawa natin ng halos ano eh, dalawang linggo yata. Ang project natin ay natapos na. Kaya ah... Uh, ipapakita ko na po sa inyo yung kung ano ang resulta. At ito ang nangyari sa ating <laughs> pinagagawa ng ilang araw. Medyo matagal din. Kaya uh, makikita nyo at i ikot natin para para ano para makita nyo kung ano ang nangyari sa ginawa nating paitlogan ng manok. Ayan. Ayan na po siya. Ang ginamit natin dyan ay yung mga malunggay. Ayan. Malunggay. Puno ng malunggay ba? <laughs> Wala na tayo makuha ang poste kasi kung pupunta tayo sa bundok, napaka damo at napakahirap kumuha. Kaya ito, malunggay na lang ang kinuha natin at uh, kinabit. Ayan. Ayan yung bubong niya. Ayan. Ikot natin para ano siya, makita nyo kung ano hitsura. Ayan. Ayun na, may naka kinulong na <clears throat> natin yung mga alaga nating manok, yung mga nangingitlog. Ayan yung itsura niya, oh. Di ba? Akala ko hindi matatapos. Pinagtapal tagpi-tagpi na lang natin yung mga rita-ritasong mga nakatabi dyan sa tabi-tabi ng ating paligid. At yan ang tinag tinagpi-tagpi <laughs> natin. Ayan. Oh, ayan oh. Ayan yung bubong. Nakugon. May nakapagsabi nga po nakita, dahil yung pagkagawa natin ay medyo mapapa. Ibig sabihin ay hindi siya na-slant ng husto pababa. Dahil pag malakas daw yung ulan ay malamang tumulo. Pero ano, hindi naman siguro kasi uh, medyo kinapala natin ng ano, ng pagka ano natin, pagkalagay dun sa Ano siya, doon sa pagka bubong, medyo kinapala na natin. Kaya hindi na siguro tutulo yan. Ay tingnan nyo, oh, yan oh. Yan yung mga <laughs> tinagpi-tagpi natin mga ritaso. Yan, mga kahoy. Ato, tingnan nyo, meron akong ano sa inyo. Maibabahagi. Ito, ang puno ng malunggay. Biruin nyo ha, tumubo siya. Ayan, tumubo. At nakakapagtaka, kahit yung naka tagilid sa gilid, tumutubo. Ibig sabihin, halimbawa, kung ang poste nyo ay malunggay, kailangan malunggay din yung ilalagay nyo na baybayan. Ayan o, tingnan nyo, tumubo. Tapos kailangan, huwag nyong ipapako. Itatali nyo laang. Ayan. Dahil pag uh, pinakuan po at tumagos do sa kanyang alibutod, do sa gitna nung malunggay, ay namamatay siya. Kaya ang ginawa ko ay tinali na laang muna natin. Ayan. Pero eh, tingnan nyo ha, yung naka baybayan niya, tumubo. Oh. Tumutubo siya. Oh. Ayan. Kita nyo? Eh, kailangan kung ang poste niya ay malunggay, kailangan yung baybayan niya ay malunggay din. At kailangan nakadikit siya. At huwag niyong ipapako. Kailangan nakatali lang po. Ayan. Oh, yun. Ang ating project na sinimulan na halos halos fifteen days yata <laughs> bago matapos. Mahirap talaga pag nagsusulo. Yung wala kang kasamang ano, gumagawa. Kaya yan o, isip, katang isip lang po yan. Nung ano, yung mga ano natin, mga diska-diskarte. Ayan. Pasok tayo sa loob. Ito yung ano, dalandan. Dalandan daw yan. Hmm. Ayan nga pala, oh, tingnan nyo yung paligid ng ating ano, uh, paitlogan ng manok. Yan yung tinanim nating kamote. Ayan oh.
Yan. Medyo ano na siya. Ayan oh, marami siya panggulay. Pwede na naman pumitas. Hmm. Yung gabi. Yung piniprepare nating ano, gabi na malalaki, yung Singapore. Para pag nag-alaga tayo ng baboy, ay pwedeng isahog sa ano, ilalaga tapos isasahog natin dun sa kanyang ano, feeds. Ayan po oh. Yan yung mga alaga natin na nakakulong na siya. Ito, pasok tayo sa loob. Ito nga po pala yung ano, kaya hindi na natin nilagyan ng pinto na kahoy. Dapat pintong kahoy ang balak kong ilagay. Pero meron namang sobrang lambat. Kaya ang ginawa natin, lambat na laang din ang nilagay natin. Para okay naman. Hahatakin lang naman oh. Yan. Yan. Tapos, yan. Oop, lalabas. <laughs> Hirap sikip. Ha? Ipasok doon, huwag ka lumabas. Mangingitlog ka eh. Yan. Yung hagdan na ginawa natin ay maliit dati. So ang nilagay natin ay mat, mat, yung malak mahaba na para diyan sila dadapo sa gabi. Yan. Ito po pala yung ano, hindi na natin nalagyan ng divider. Ayan, may itlog na. May itlog na siya, madilim. <laughs> Ayan po, oh. Itlog na. Ito rin, may itlog na rin dito. Ayan oh. Ayan, may itlog na rin. Ayan. Hindi na natin nalagyan ng divider. Sa gitna lang natin nalagyan. Ayan oh, tingnan nyo. Takip ng drum. Nilagay natin. Tapos ito, yun, meron na rin siya. Ayan oh. Ayan. Ayan. Ayan yung mga nilagay nating ano, yung pinag, nung nilinis natin yung kugon, yan yung mga na, na ano na tanggal natin do sa nilinis natin kugon na binubong dito. Oh, yan. Ito yung lagay ng patuka, medyo naubos na. Wala na ring inumin. Yan, nakabitin lang. Kaya ayan. Tingnan nyo, oh, may tubo oh. Tumutubo siya oh. Malunggay. Yan ang malunggay. Isipin nyo, naka ano, naka baybayan siya, tumutubo. Oh. Ayan oh, tingnan nyo. Hindi yan nakabaon sa lupa.
Pero tumutubo siya. Kailangan nakadikit din siya sa kapwa niya na malunggay. Ayan, tingnan nyo, tubo. Oh. Tumutubo. Nakatagilid yan. Ayan yung baybayan niya. Iyan pinakamposte. Ayan, may tubo na rin. Ayan oh. May tubo na rin. May, may dahon na. Ayan oh, may mga dahon na. Hmm. May mga dahon na siya. Ayan. Ang ating project na ginawa sa loob ng <laughs> fifteen days. <laughs> Ayan po. Sige po. Salamat po. Sana suportahan nyo naman si Lolo J. Subscribe nyo naman at saka pindutin na rin yung notification bell para maging updated kayo sa mga gagawin pa nating mga video. Marami pa tayong gagawin, <laughs> yung mga upload. Pagpasensyahan nyo na kung bakit matagal kong nai uh, upload kasi nagluluko na yung cellphone natin. Medyo may may kat katagalan na yung ating ginagamit na cellphone. Kaya medyo nahirapan tayong mag-upload. Kaya pagpasensyahan nyo, dapat noon pa to eh. Medyo siguro mga four days na dapat na i-upload natin. Kaya sana suportahan nyo si Lolo J. At uh, pindutin na rin yung notification bell. At share nyo na rin. Okay, maraming salamat. Uh, sana sa susunod na video. Peace.